Labing siyam hanggang dalawampung senador handang sumunod sa ruling ng Korte Suprema sa impeachment case laban kay V P Sara Duterte. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Tinataya nga abot na sa labing siyam hanggang dalawampung mga senador ang nakahandang tumalima sa ruling ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang sinabi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa kanyang naging obserbasyon sa idinaos na caucus noong Martes ng mga senador. Ayon kay Estrada, karamihan ng sentimiento ng mga senador ay sundin ang desisyon ng Supreme Court.
Sabihin natin, to abide by the ruling. Okay? Mga nineteen, nineteen to twenty. Una-una sa body language nila, pangalawa sa salita nila, mahalata mo naman kung sino eh.
Dagdag pa ng senador, sa August six ay nakatakdang pagbotohan at pagdesisyon na ng Senado sa plenaryo kung susundin o hindi ang S C ruling. Gayunman, maaari pa rin nilang ituloy ang impeachment case sakaling baliktarin ng Korte Suprema ang naunang hatol sa impeachment case ng Vice Presidente at isantabi ang pagbasura sa kaso.
Bakit pa natin hintayin? Ang liwaliwanag na na sinabi ng Korte Suprema. Wala na kaming jurisdiction. Hmm. Infirm yung final ng House. Oh. Bakit pa natin hintayin? Ngayon, kung, binab- kung babalik na rin ng Supreme Court o i-grant ng Supreme Court yung M R ng H O R, eh, wala na, wala na kami magagawa.
Kahit nagdesisyon kayo ng August six, halimbawa.
We, yes, of course. We have to abide. <laughs>
Yan ang pahayag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.